Cheerleader ka, ante? Oh. Ah!
Nakabalik agad ang Chery Tiggo Crossover sa winning form matapos talunin ang Farm Fresh Foxies sa apat na set sa score na 21-25, 25-14, 25-17 at 25-20 sa 2024 to 2025 PVL All-Filipino Conference na ginanap sa PhilSports Arena. Na-overcome ng Crossovers ang pagkatalo sa unang set upang makakuha ng bounce-back win at mapabuti ang kanilang record na may limang panalo at tatlong talong record. Samantala, ang Foxies naman na nagmula sa panalo noong nakaraang laro ay hindi nakapagpanatili ng kanilang momentum at bumagsak na may tatlong panalo at apat na talong record. Pagkatapos matalo sa unang set, biglang nabuhay ang katawang lupa ng Crossovers at sinungkit ang momentum. Mas lalo nilang hinigpitan ang depensa kaya napuwersang magkanda error ang Farm Fresh, dahilan upang magiba nila ang receive at pasa ng Foxies. Sa third set naman, bagamat malayo man ang kalamangan nila pero pinilit ng Farm Fresh na higitan ang enerhiya ng Crossovers. Pero Carandang, ayaw paawat at lalo naman si Galang na tinapos agad sa isang down-the-line hit sa score na 17-25. Karga pa ng Chery Tiggo ang momentum na agad sinimulan ang pagiging dominante nito sa puntos sa score na 7-12. Agad na lumamang ng husto ang Chery Tiggo mula sa Farm Fresh sa ikaapat na set sa likod ng balanseng laro ni Carandang, Shaya Adorador, Cess Robles at Ara Galang. Pero unti-unti itong nahahabol ng Farm Fresh sa tatlong puntos na kalamangan. Kaya Ara Galang to the rescue at nagbigay ng klase-klaseng atake, bagay na di mapigilan ng Farm Fresh. At napatunayan nga ng Farm Fresh na masyadong malakas ang Crossovers dahil tinapos ng setter na si Joyme Cagande ang laro gamit ang isang service ace. Pinangunahan naman ni Galang ang Chery Tiggo na may 20 points mula sa 15 attacks, 4 na block at isang service ace. Talagang all-around player itong si Ara, dahilan upang hiranging player of the game. Maglalaban naman ang Crossovers para sa kanilang ikalawang sunod na panalo sa kanilang laban sa ZUS Coffee Thunderbelles sa Huwebes, January 30. At yan ang lahat para sa ating update ngayon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita mula sa mundo ng Philippine Volleyball. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-spike ang notification bell para hindi ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa muli, patuloy na mag-spike at mag-dig sa ating channel.
Number one cheerleader ka, ante? Oh. Ah! Taray! And yung pep squad? Sige, tamaan mo yung mga nagtitinda para mas maganda.
Try mo lang. I-tape mo na nga to.
Isa pa nga tawa? Isa pa nga.
Yum! Ay, ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Paos. <laughs> Paos version.
So, sino ka naman sa ano mo? Sa